Palangga, sa diin ka na? Palangga, diin na ang imo paghigugma? Naglain ka na. Sa diin na ang aton ginsumpaan sang una? Nga sa aton pag-updanay, indi kita magbuy-anay hasta magtigulang ta? Sa diin na ang aton ginsumpaan nga duwa, nga bisan ano ang matabo, ang aton paghigugma aton ipakigbato? Nagbag-o ka na. Ari ka lang sa tupad ko, apang indi ko mabatyagan ang imo paghigugma. Ang hambal mo sadto, ako lang ang ginapitik sang kasingkasing mo. Apang subong, kadako na gid sang ginbag-o. May iban na bala nga unod ang tagipusoon mo? Kun ngaa, indi ko na mabatyagan ang pagpalangga mo.
Ngaa indi naton pagbalikan kon paano kita nagsugod nga duwa? Ang aton paghigugma kag pagsumpaanay sa higad sang baybay nga gin-agyan sang balod, apang puno sang kalipay. Samtang ginasapnay ka sining akon mga butkon, ang mga balas kag balod sa baybayon, saksi sa mga pangako kag handom naton.
Paano na ang aton ginsumpaan? Sa diin na ang imo ginhambal nga ako lang? Basi mag-abot ang panahon nga ako ang imo bayaan. Ini lang ang imo tandaan. Ginhigugma ko ikaw, kag ini tubtob sa katapusan.